Galit at panawagan para sa hustisya, pagluluksa at pagkilos sa Israel. Ang mga kalsada ay puno ng mga tao na nag-aalab sa galit at nagdadalamhati sa kanilang mga puso. Ang mga lansangan ng Israel ay naging dagat ng kalungkutan at galit. Ang bawat sulok ng bansa ay nag-uumapaw sa emosyon na tila isang malaking alon ng sama ng loob at pagnanais para sa pagbabago. Libo-libong mga Israeli ang nagprotesta matapos matagpuan ang mga katawan ng anim na bihag. Ang kanilang mga tinig ay nagkakaisa sa isang malakas na sigaw para sa hustisya at katarungan. Ang mga biktima na dinukot ng Hamas ay brutal na pinatay. Ang kanilang mga larawan ay hawak ng mga nagdadalamhati na tila mga simbolo ng kawalang katarungan na nararanasan ng bansa. Ang kanilang pagkamatay ay nagdulot ng malawakang kalungkutan at panggigilala sa buong bansa. Ang bawat kandila na sinindihan ay sumisimbolo sa isang buhay na nawala, isang pangarap na hindi na matutupad. Ang mga nagpoprotesta ay nagdala ng mga karatula at nagsigawan ng mga slogan. Ang kanilang mga boses ay nag-eko sa mga pader ng mga gusali, na tila mga alingawngaw ng kanilang mga hinaing. Nanawagan sila para sa hustisya at para sa agarang aksyon laban sa Hamas. Ang mga leader ng protesta ay nagsalita ng may kasigasigan, hinihikayat ang lahat na magkaisa para sa isang layunin. Ang galit at pagkabigo ay nadarama sa hangin. Ang bawat mukha ay nagpapakita ng determinasyon. Ang bawat mata ay puno ng pag-asa para sa pagbabago. Marami ang nagdadalamhati sa pagkawala ng mga mahal sa buhay. Ang kanilang mga yakap ay nagbibigay ng kaunting ginhawa sa gitna ng kanilang pagdadalamhati. Ang mga protesta ay nagsimula sa Tel Aviv. Ang mga pangunahing lansangan ng lungsod ay napuno ng mga tao, lahat ay nagkakaisa sa kanilang layunin. Mabilis itong kumalat sa iba pang bahagi ng bansa. Ang bawat lungsod ay nagkaroon ng sarili nitong bersyon ng protesta na nagpapakita ng pagkakaisa ng buong bansa. Ang mga tao mula sa lahat ng antas ng buhay ay nagsama-sama upang ipakita ang kanilang pagkakaisa. Ang kanilang pagkakaiba-iba ay nagiging lakas na nagpapakita na ang hustisya ay isang layunin na dapat ipaglaban ng lahat. Ang mensahe ay malinaw. Gusto nila ng hustisya para sa mga biktima at isang pangmatagalang solusyon sa hidwaan. Ang kanilang mga panawagan ay umaalingawngaw sa buong bansa na tila isang malakas na sigaw para sa pagbabago at kapayapaan. Ang boses ng pagkakaisa, mga labor union sumali sa protesta. Ang mga labor union ay nagtipon upang ipakita ang kanilang suporta at pakikiisa sa mga nagpoprotesta na naglalayong iparating ang kanilang mga hinaing at kahilingan sa gobyerno. Ang mga labor union sa Israel ay nagpahayag ng kanilang pakikiisa sa mga nagpoprotesta.
Sa kabila ng iba't ibang sektor na kanilang kinabibilangan, nagkaisa sila sa iisang layunin. Nanawagan sila ng nationwide strike bilang tanda ng pakikipaglaban. Ang hakbang na ito ay isang malakas na pahayag ng kanilang determinasyon at pagkakaisa. Ang Histadrut, ang pinakamalaking labor federation sa Israel, ay nanguna sa panawagang ito. Ang kanilang pamumuno ay nagbigay ng inspirasyon sa marami upang sumali at makiisa. Ang desisyon na mag-strike ay nagpapakita ng lalim ng sentimiento ng publiko. Ang mga tao ay nagpakita ng kanilang matinding damdamin at pagnanais na magkaroon ng pagbabago. Ang mga tao ay hindi lamang nagdadalamhati, sila ay kumikilos. Ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na makamit ang hustisya. Ang strike ay naglalayong magpadala ng isang malakas na mensahe sa gobyerno. Ang mga nagpoprotesta ay nagdadala ng mga mensahe na puno ng pag-asa at kahilingan para sa agarang aksyon. Ang mga union leaders ay nanawagan para sa agarang aksyon upang mailigtas ang mga natitirang bihag. Ang kanilang mga pahayag ay puno ng pag-asa at determinasyon. Hinihingi din nila ang isang malinaw na plano upang maiwasan ang ganitong uri ng trahedya sa hinaharap. Ang kanilang mga kahilingan ay naglalayong magbigay ng proteksyon at seguridad sa lahat. Ang pakikilahok ng mga labor union ay nagbigay ng mas malakas na boses sa mga nagpoprotesta. Ang kanilang suporta ay nagbigay ng lakas at inspirasyon sa mga nagpoprotesta. Ang kanilang aksyon ay nagpapakita ng pagkakaisa ng mga Israeli sa gitna ng krisis. Ang pagkakaisa na ito ay nagbigay ng pag-asa at lakas sa lahat ng nakikibahagi sa protesta. Netanyahu, sa pagitan ng krisis at digmaan. Si Prime Minister Benjamin Netanyahu ay nahaharap sa matinding pressure. Ang publiko ay naghahanap ng mga sagot at aksyon. Ang krisis sa hostage ay naglagay sa kanya sa isang mahirap na posisyon. Kailangan niyang balansehin ang panawagan para sa paghihiganti sa pangangailangan para sa diplomatikong solusyon. Ang sitwasyon ay komplikado at mapanganib. Ang maling hakbang ay maaaring humantong sa mas malaking karahasan. Ang gobyerno ni Netanyahu ay naglunsad ng malawakang operasyon upang mahanap ang mga katawan ng mga hostage. Ang operasyong ito ay nagresulta sa maraming casualties sa magkabilang panig. Ang sitwasyon ay lalong nagpaigting ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang mensahe ni Netanyahu, isang panawagan para sa pagkakaisa at determination. Sa gitna ng lumalalang krisis, si Prime Minister Netanyahu ay humarap sa publiko. Sa isang emotional na press conference, kinumpirma niya ang pagkamatay ng anim na bihag. Ipinahayag niya ang kanyang pakikiramay sa mga pamilya ng mga biktima.
Tiniyak ni Netanyahu sa publiko na ang gobyerno ay gagawin ang lahat upang mapanagot ang mga may kagagawan. Nanawagan siya para sa pagkakaisa at determinasyon sa harap ng terorismo. Binigyang diin niya ang pangako ng Israel na protektahan ang mga mamamayan nito. Sinabi niya na ang Israel ay hindi mag-aatubiling gumamit ng lahat ng kinakailangang puwersa upang ipagtanggol ang sarili. Ang mensahe ni Netanyahu ay malinaw. Ang Israel ay hindi matitinag sa harap ng terorismo. Section 5. Ang papel ng mga tagapamagitan, paghahanap ng daan tungo sa kapayapaan. Habang nag-aalab ang tensyon, ang mga tagapamagitan mula sa iba't ibang bansa ay nagsisikap na mamagitan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang kanilang misyon ay hindi madali, ngunit ito ay mahalaga para sa kapayapaan. Ang layunin ay upang makamit ang isang ceasefire at simulan ang negosasyon para sa isang hostage deal. Ang bawat hakbang ay critical at ang bawat desisyon ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Ang Egypt, na tradisyonal na nagsisilbing tagapamagitan sa pagitan ng Israel at Hamas, ay nangunguna sa pagsisikap na ito. Ang kanilang karanasan at impluwensya ay nagbibigay ng pag-asa sa mga negosasyon. Ang mga diplomat ay nagsasagawa ng shuttle diplomacy, naglalakbay sa pagitan ng Gaza at Jerusalem upang subukang mahanap ang isang common ground. Ang kanilang pagod at dedication ay makikita sa bawat paglipad at pagdating. Ang mga tagapamagitan ay nahaharap sa isang mahirap na gawain. Ang bawat pag-uusap ay puno ng tensyon at pag-aalinlangan. Ang tiwala sa pagitan ng dalawang panig ay nasa pinakamababa nito. Ang bawat kilos at salita ay sinusuri at ang bawat pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang bawat panig ay may kanya-kanyang hinihingi at ang panganib ng karahasan ay nananatiling mataas. Ang mga tagapamagitan ay patuloy na nagsusumikap, umaasa na ang kanilang mga pagsisikap ay magbubunga ng kapayapaan at pagkakaunawaan. Section 6. Ang Tindig ng Hamas. Mga banta at hamon sa kapayapaan. Ang Hamas, ang militanteng grupong kumokontrol sa Gaza Strip, ay nananatiling matatag sa kanilang posisyon. Hindi pa rin nila kinukumpirma o itinatanggi ang pagkakasangkot sa pagdukot at pagpatay sa mga bihag. Nagbanta ang Hamas ng mas marahas na pag-atake kung ang Israel ay maglulunsad ng malawakang opensiba militar sa Gaza. Sinabi nila na ang anumang pag-atake sa Gaza ay sasagutin nila ng buong puwersa. Ang mga banta ng Hamas ay nagdulot ng pangamba sa buong rehiyon. Ang posibilidad ng isang malawakang digmaan ay lalong lumalaki.
Section 7. Isang mundo sa pagbabantay. Ang mga mata ng mundo nasa Israel at Gaza. Ang krisis sa Israel at Gaza ay nakakuha ng atensyon ng buong mundo. Ang mga bansa sa buong mundo ay nag-aalala sa lumalalang sitwasyon. Ang United Nations ay nanawagan para sa isang agarang ceasefire. Hinimok nila ang lahat ng partido na magpigil sa karahasan at bumalik sa negotiating table. Ang European Union ay nagpahayag ng kanilang pagkabahala sa lumalalang humanitarian situation sa Gaza. Nanawagan sila para sa agarang pag-access ng humanitarian aid sa mga apektadong populasyon. Section 8. Qatar. Ang papel ng isang tagapangasiwa. Ang Qatar, na may malapit na ugnayan sa Hamas, ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagsisikap na mamagitan sa krisis. Ginamit ng Qatar ang kanilang impluwensya upang hikayatin ang Hamas na makipag-ayos sa Israel. Ang Qatar ay nagbigay din ng humanitarian aid sa Gaza Strip. Ang kanilang tulong ay nakatulong sa pag-alis ng pagdurusa ng mga sibilyan na naapektuhan ng karahasan. Section 9. Ang Estados Unidos, isang matatag na kaalyado sa panahon ng krisis. Ang Estados Unidos, isang matatag na kaalyado ng Israel, ay nagpahayag ng kanilang buong suporta sa Israel. Kinundena nila ang mga pag-atake ng Hamas at ipinahayag ang karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili. Ang US ay nagpadala ng mga karagdagang tropa at kagamitang militar sa rehiyon. Ang hakbang na ito ay naglalayong magpadala ng isang malakas na mensahe ng pagpigil sa Hamas at iba pang mga grupong terorista. Section 10. Ang daan mula rito. Kawalan ng katiyakan at pag-asa. Ang sitwasyon sa Israel at Gaza ay nananatiling hindi tiyak. Ang landas tungo sa kapayapaan ay mahaba at mahirap. Ngunit sa gitna ng karahasan at kawalan ng katiyakan, mayroong kislap ng pag-asa. Ang mga pagsisikap ng mga tagapamagitan ay nagpapatuloy. Ang mga panawagan para sa ceasefire ay lalong lumalakas. At ang mga tao sa magkabilang panig ng tunggalian ay patuloy na umaasa para sa isang mas mapayapa at ligtas na kinabukasan.